Mga boss, uh, magandang umaga sa inyo lahat. Wala nang intro, chorus na diretso. Ayan boss, shout out. Ayan si sir. Ah, uh, unang-una, magpapasalamat muna tayo sa mga sulit na supporter sa atin, lalo na ito si boss. Simulat sa pool pa to eh. Boss, ilan pa ang followers ko nung pumunta ka?
Hindi mo lang yan.
Mga lima libo lang. Siguro no, bumalik ka uli. Ayan, kasama ang pinsan niya. Ito mga boss, sa mga magtatanong sa akin tungkol sa ingay, kung may part two, wala nang part two. Palo ka na kasi, eh, panay ang, panay ang comment mo sa akin eh, naghahanap ka ng part two. Boss, sasabihin ko na ang nagiging issue, hindi ko na kailangan pandarin. Lahat yan, itong kay sir, mamaya ikutan muna natin. Lahat yan maiingay. Itong sila boss, taga saan kayo sir?
Quezon City.
Quezon City, ayan. Sumubok sa atin, ito, pinsan niya, sinama mo boss, para dalawa na kayong mamamblema ano, sa gawang kulaog. Ayan. Nagdala ng kadamay si sir. Ayan, pumunta dito, pumasyal sa atin, pinapagawa. Maingay ito. Itong kay sir, boss, taga saan kayo sir?
Kaya
Kaya boss, ang problema boss ng motor mo, maingay din.
maingay din.
O, ito ang kay sir. Ah, uh, okay, mamaya, explain ko lang lahat pala. Ikaw sir, taga saan sir?
Kumaka.
Anong problema sir?
Maingay din.
Maingay din. Iyo boss. Taga saan kayo?
Calamba lang po.
Calamba, ito ang kay sir. Ah, hindi pa nabuksan problema sir.
Maingay din.
Maingay din. Ang kay sir atay maiba. Iyo sir.
Taga-Kabuyaw.
Anong problema?
May post lang.
Na nalubak lang sir ano? Ayan, nalubak si sir. Ito yung kay sir. Aayusin natin yan mamaya. Tsaka karburador. Ayan. Tapos, dito tayo kay bossing. Ano iyo boss?
Ano lang, piston ring at saka valve seal.
Ayaw mag-ingay.
Nausok, piston ring valve seal. Ah, hindi maingay. Ah, kakaiba ang iyo boss. Hindi maingay.
Ayaw mag-ingay.
Iyo sir, anong bo? Taga saan kayo boss?
San Pedro Laguna. Maingay din.
Ang maingay din. Napacheck mo na. Check natin uli. Ayan. Maingay din ang kay sir. Ari ang kay sir. Yan mga boss, nasabi na nila, ma, nila idol na nagtiwala sa atin na susubok. Ngayon mga sir, bibigyan ko na kayo ng idea kung bakit maingay ang kay sir. Itong taga Maynila muna. Ito lang mga boss, wala nang part two to ha. Part one lang to. At saka wala nang ending to. Sasabihin ko lang sa inyo para makakuha kayong alam anong unang i-check. Ganito lang mga boss. Ang guide ni sir, siyempre una nyo yung titingnan yan. Ayan. Ah, wala na yung bakal, tanggal na. Ito yung natakbo, pa boss, pahiram nga susi. Nawala na yung bakal, ang natakbo ay para hindi kayo mabudol ng iba. Mga boss, ayan.
thirty-one. Bata pa, pero tanggal na. Wala tayong magagawa doon. Tapos, sirato. Yan, isang dahilan ng ingay niyan. Kasi pag nawala ang bakal, luluwag ang kadena, timing chain. Kaya ganon, luluwag tong timing chain na to. Tapos, baka black cam. Hindi black cam, boss. White cam mga sir. Ayan. Walang tama. Tapos yung guide na, ito, check nyo rin to mga boss. Tsaka ito mga boss. Ayan, check nyo rin to. Wala na yung plastic sa gitna. Yung pinaka goma, tanggal na. Papalitan na rin yon. Tapos itong kay sir, tanggal na rin to. Kasi naka-manual. Inalis na ang manual. Nasaan ang manual na rin? Ayan, naka-manual. Ang manual, sinasabi ko na yan, dati pa. Ah, uh, tatahimik yan. Pag lumuwag, i-adjust, iingay uli. Ito ang problema. Kaya ang gagawin namin, babalik na namin sa stock. Ayan ang mga parts na ikakabit namin sa kina Idol, taga Maynila. Magkano ang dalawang budget? Akin na yan, tira. Sigurado yan, malaking akin yan. Ayan mga boss. Yun lang ang laging dahilan ng ingay. Ang kay sir, ganun din. Sa taga Tayabas, Quezon. Ayan pre, paano nga ako? Ito ang kay sir, oh. Ayan mga boss. Wala na rin ang bakal. Tanggal na. Nasaan yung bakal din eh? May bakal din eh. Bakal. Pre. Wala na. Hindi, hindi dito lang yon. Wala. Nasaan ang bakal na rin? Nawala na. Baka nasa loob na. Wala na ang bakal ng kay sir. Ayun, ito pala. Ayan, tanggal na rin ang bakal. Oh, ayan mga boss, tanggal na. Tapos, ta tanggal din ang kanyang goma. Ito lang lagi chichik nyo. Hindi lahat ang ingay ay sa cam. Ayan. Tapos, yung cam ni sir, may problema na kaunti. May gas-gas kaunti ang black cam. Uh, papalit, papalitan na daw, sabi ni sir, para sigurado. Ayan, may gas, gas-gas ng kaunti. Tapos sa taga, taga saan nga, boss? Gumaca, Quezon. Ang dami nating followers dyan, ang daming nagchat-chat, nag-B P M na magpapagawa. Pumasyal ka na, sir. At nakapunta nga si Bossing eh. Kapitbahay mo lang ata, re. Ayan ang kay boss, sirang guide na mahaba, baak na. Ito, check nyo rin to lagi. Ayan ang kay sir, oh. Sira na, bali din na. Wala na rin bakal. Tapos, piston ring, papalitan natin kasi basa. Ayan. Kahit hindi siya nausok, basta basa, pag binuksan basa yan lahat, pwedeng magbawas ng langis kahit hindi nausok. Ganito ang Suzuki, madaya. Nagbabawas ng langis pero hindi nausok. Palitan natin to ng piston ring. Tsaka yun lang, ang kus ng ingay. Tapos itong kay sir, wala pa. Wala pang kasiguraduhan kung ano kaya ang problema niyan. Pero dito sa kay boss. Wow. Tapos itong kay sir, taga San Pedro Laguna, ah, uh, napagawa na pala niya. Tapos check ulit natin. Ayan, may ingay nga kay sir.
Ayun mga boss, kakaiba naman ang tunog nung kay sir. Ah,
Ingay nga masyado, sobrang ingay, lalo pag na.
sobrang ingay boss no. Ayan oh. Ito mga sir, check natin kung ano talaga tong tunog na to para alam na ni sir kung may problema ang parts na pinalit o sa gawa lang, ano sir. Kaya lahat naman marunong, minsan nasablay lang talaga. Ah, uh, check natin to.